Mang Inasal for lunch? Mmm, sarap! At dahil pumasok na kagabi yung sahod ko kay Facebook, kaya kakain kami sa labas ng buong pamilya. Sila pala guys yung pamilya ko dito sa Maynila. Sila yung pamilya ng asawa ko. Syempre, pamilya ng asawa ko, pamilya ko na din. Ang sarap lang sa pakiramdam guys na matitreat mo yung pamilya mo sa labas. Yung asawa ko pala dyan ay hindi siya nakasama kasi meron siyang trabaho ngayon. Tinawagan siya at meron silang taping ngayon. Mula bahay papuntang sakayan ay nilalakad lang namin. Medyo may kalayuan siya guys, pero syempre balang araw, pagka-will ni Lord ay ibibigay niya sa'yo yan. Pero syempre, bago niya ibigay yan sa'yo, maraming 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 video at content pa akong i-upload guys. Pero syempre, basta lahat ng ginagawa natin, samahan natin ng dasal, sipag, ibibigay yan sa'yo ni Lord. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na matitreat ko yung buong pamilya sa labas ngayong araw na to. Kasi dati, pangarap ko lang siya. Pero ngayon, in reality na siya dahil kay Facebook. Si Facebook yung binigay ni Lord na way sa akin para maging source of blessing po namin. Maya-maya naman ay nakarating na kami sa sakayan ng tricycle. At dalawang tricycle nga yung sinakyan namin kasi hindi kayo magkasya sa isang tricycle. Pagkadating namin ng bayan, dumiretso agad ako sa Mang Inasal. Tinanong ko yung cashier kung pwede yung A T M yung pambabayad, pero hindi pala pwede. Kaya ayan, nag-withdraw muna kami ng anak ko. Nung may cash na kami, bumalik na kami ng anak ko doon sa Mang Inasal kasi mga kasama namin baka nagugutom na. At sabi ko nga anak, video tayo. At ayun nga, yung aking panganay ay nahihiya pa nga sa harap ng camera. Pagkabalik nga namin ito ng anak ko, ayan, nagkakabilangan na kung ilan ba yung mag-unli rice at kung ilan lang yung solo. Syempre, yung mga bata dyan, mga team gutom na yan. Maya-maya lang, ayan, tinawag na kami at dumating na rin yung aming order dahil kaming lahat ay gutom na gutom na din talaga. Pagkatapos namin kumain, ayan, nauna nang umuwi yung mga biyenan ko, yung hipag ko, tsaka yung mga pamangkin ko. Kasi yung dalawang anak ko dito, binilhan ko muna silang tsinelas kasi yung mga tsinelas nila ay mga luma na din. At yan, pauwi na kami. Maraming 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 salamat sa lahat ng taong sumusuporta sa akin.